Magandang hapon po, mga kababayan. Ako po'y pauwi na. Eh, huminto ako sandali kasi nadaanan ko yun, oh. Ang daming ipil-ipil, mga kababayan. Ipil-ipil at saka hagunoy. Kukunin ko po. Kasi yung ipil-ipil, mga kababayan, ay napakaganda po yan na panggamot sa mga anemic, yung mapuputlang dugo. Yung mapuputlang dugo, pampaganda po ng laman. Hindi lang po ipil-ipil, may mga halamang gamot doon, mga kababayan, hagunoy. Tara na po, titignan po natin. At kukuha po ako, mga kababayan, tara na po. Ayun po, nadaanan ko po yun, mga kababayan, oh, ang dami. Tara na po, puntahan po natin. Yan po, mga ipil-ipil, mga kababayan, no? Ang dami, oh. Sariwa yung talbos nila. Sariwa. Ito po, mga ipil-ipil po na kwan. Ang dami po, mga kababayan, ayun po. <clears throat> At mangunguha po ako ng ipil-ipil. Itong ipil-ipil na ito, mga kababayan, itong ipil-ipil na ito ay napakasarap po nito. Kukuha po ako nito at ipapalabas ko po ng aktwal kung paano ko po gagamitin, kung paano ko po kakainin itong ipil-ipil, kung paano ko po kakainin itong ipil-ipil, mga kababayan. Ito, ang dami ko nang nakuhang ipil-ipil, mga kababayan. Okay na, okay na po ito na iulam ko. Iulam ko po ito kaya huminto po ako para kukuha po ako ng iulam ko bukod sa gamot na, bukod sa gamot na po. Ito ay ulam ko na po. Isang ulaman ko na po ito, mga kababayan. <clears throat> Bukod dito sa ipil-ipil, kung inyo po makikita, yung mga damo na yan, yung mga damo na yan, mga kababayan, yung aking mga nadaanan na yan, puro bungalngal po yan. Puro hagunoy. Ayan oh, puro hagunoy po. Ito yung pinapalabas ko na hagunoy. Ito po, mga kababayan, ito. Itong hagunoy na ito ay napakalakas po na panggamot sa acid reflux, sa acidic po ito. Sa acidic po ang ginagamot nito. Ang ginagawa po namin nito ay kinakatas po namin ito, kinakatas po namin. Yung may acid reflux, pag nakatas na po yan, pinipiga po namin. Yung grabeng acid reflux, yung grabe po na may acid reflux, mga kababayan, ay pinapainom po namin ng dalawang kutsara tuwing umaga po. Yung wala pa pong laman ang kanyang tiyan. Para maging mabisa po, dalawang kutsara po. Kung talagang acidic po, mga kababayan, ay inom po siya ng dalawang kutsara, yung wala pa pong laman yung tiyan niya tuwing umaga.
Yan po, mabisa po yan. Bukod po sa acid reflux, ang ginagamot po nito, mga kaubayan, dito sa <clears throat> amin, sa pag namumundok po kami, ang ginagamot po nito ay sa sakit ng tiyan. Ayan po. Pag masakit po ang tiyan mo, amuyin mo lamang po ito. Pag naamoy mo po yan, maamoy mo po yung sakit ng tiyan mo, maglalabas ka na ng hangin. Matatanggal na yung sakit ng tiyan mo. Maliban po doon, ay yung hilo po, yung hilo, mga kaubayan. Pag ikaw po ay nahihilo, amuyin mo lamang po ito. Ayan, oh. Pag nahilo ka po, amuyin mo lamang po ito, mga kaubayan, at matatanggal na po yung iyong hilo. Yan, marami pa pong benepisyo na makukuha dito kasi yung babae po, <clears throat> nasira ang kanyang menstruation, kinukuha po namin yung ugat niyan, yung ugat ng hagonoy, at pagkatapos po, ay ipinapakulo po namin kasama itong dahon. Kasama po itong dahon at yung ugat, at ipinapainom po namin, mga kaubayan, sa babae na sira po ang menstruation. Mabisa po yun, mga kaubayan. Yun po, pag napainom po namin ito at yung pag nagluluko po ang regla ng isang babae, pag napainom po namin ng isang beses o ilang beses po, maglalabas na po siya ng dugo, magiging normal na po yung menstruation ng isang babae, mga kaubayan. Yan po, napakahalaga po itong hagonoy na ito, na halamang gamot. Napakarami po, mga kaubayan, no? Puro hagonoy po ito. Oh. Puro hagonoy po itong pinakadamo na ito, itong nadadaanan ko po na yan, mga kaubayan, hanggang doon. Hanggang doon ay puro hagonoy po lahat. Yan, at ipil-ipil, napakarami pong ipil-ipil yan, mga kaubayan. Kasama ko kasi yung anak ko, kaya hindi po ako makapunta dyan sa loob ng gubat para maghanap ng halamang gamot. Kaya lang po, napansin ko po itong ipil-ipil na napakarami at wala po akong ulam. Kaya kumuha po ako ng iuulam ko. Ito po, antabayanan nyo po yung kasunod na videos nito. Kasi ipapakita ko po ng aktwal kung paano ko po ulamin itong ipil-ipil na ito. Ulam na po. Ulamin ko na po ito, mga kaubayan. Ulam ko na po. Ay ginagamot ko pa po ang aking karamdaman. Kasi noong ako po ay nagkasakit, namutla po ako, mga kaubayan, ay ito lamang po ang lagi kong kinakain, ipil-ipil lamang po, mga kaubayan. At ang dali ko pong nakarecover, ang dali kong lumakas, yung dugo ko po na mahina, ang dali pong nanumbalik, mga kaubayan. Kaya wag po nating baliwalain itong ipil-ipil. Marami pong salamat.